Pinuna ng ilang senador ang Department of Agriculture dahil wala pa ring nakukulong na big-time smugglers ng mga produktong pang-agrikultura. Sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, sinabi ni Senator Francis Pangilinan na September 2024 pa na isabatas ang Anti-Agricultural Economic Smog o Sabotage Law, pero hanggang ngayon wala pang napaparusahang smuggler.
Kasi ngayon, under the Anti-Agri-Economic Sabotage Law, kahit yung broker, kahit yung consignee, kahit yung may-ari ng warehouse, lahat yan pwedeng masampahan ng non-bailable offense of economic sabotage.
Tinig po ni Senator Francis Pangilinan, ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., meron na silang mga kinasuhan, ngunit kulang ang kanilang tinatawag na enforcement power. Dahil dito umaapela ang kalihim sa Senado, bigyan sila ng sapat na kapangyarihan para mang-aresto ng mga smuggler.
Meron kami apat na kasuhan, but the reality is, ang pwede lang namin ikaso is quarantine law tsaka food safety. Bigyan niyo ho kami ng enforcement power. Ako na magagaranti sa inyo, may makukulong.
Tinig po ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Tinalakay din sa pagdinig ang mababang buying price ng palay na tuluyan na pong ikinalugi ng mga lokal na magsasaka.
Kitang-kita na po yung very severe drop in palay price, and the result of that is talagang luging-lugi po yung ating mga magsasaka. Presyo po ng palay, 8 pesos, 10 pesos versus the PSA production cost figure of 14.52 per kilo. Sino pong mabubuhay na magsasaka kung ganyan po ang takbo po ng presyo?
Tinig po ni Leonardo Montemayor, Chairman, Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated. Sinabi naman ng DA na gumagawa na sila ng mga hakbang para madagdagan ang mga bibilhin nilang palay sa mga magsasaka.
We were given 5 billion pesos in 2024 budget for fixing the warehouses namin para malagyan namin dryers and silo. Basically, by next year, mako-complete itong construction nito. So then we can, in selected areas, pwede nang bumili ang NFA ng wet. So, but we need a lot more.
Tinig po yan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.